Napagkasunduan daw ng mga anak ko na dito ako dalhin. Dahil na wala nga daw mag-aalaga sa akin sa, sa amin. Pare-pareho sila may mga trabaho.
Nadisgrasya lang ako kaya napunta ako sa ospital tapos napunta ako dito.
Hindi naman ibig sabihin na pagka nilagay mo ang, ang nanay mo sa home care is pinabayaan mo na. May positive side naman. Kasi hindi naman, uh, lalo na dito, yung mga elders, hindi namin sila pinababayaan, minamahal namin sila.
Ang mga tinatawag na caregiving facility o nursing home ay mga institusyon na nagbibigay ng serbisyo na may kaugnayan sa pagkupkop at pangangalaga sa mga individual na may edad na at walang kakayahang magtaguyod sa kanilang mga sarili. Sa facility na ito ay nakilala namin ang isa sa mga residente na si Tatay Kaloy.
Dati nung malakas pa ako, nagwe-welding ako. Nagagawa ng mga sasakyan. Nakagawa rin ako sa mga pampasaherong jeep. Nakapag-abroad kasi ako. Disyerto na ganyan. Ang trabaho ko doon, heavy equipment welder sa Kuwait. Kasalukuyang nagigiyera yung Iraq at saka Iran. nineteen eighty-three yun. Ang klima doon, isang mainit na mainit, saka isang malamig na malamig. Kailangan tiisin. Wala naman akong alam na ibang trabaho, kundi yun.
Walang pag-aalinlangan siyang nakipagsapalaran sa ibayong dagat sa layuning mabigyan ng magandang kinabukasan ang kanyang mga anak.
Sinikap kong mapag-aral sila. Dahil na ako, hindi ako nakatapos ng pag-aaral eh. Puro trabaho lang. Pero awa naman ng Diyos, nakatapos naman silang lahat.
Ngunit nagkaroon ng karamdaman si Tatay Kaloy na humantong sa kanyang pagkakaospital at bilang solusyon sa problema ng kawalan ng magbabantay ay napagkasunduan ng kanyang mga anak na ipasok siya sa nursing home.
Alam ko ma malaki ang gastos namin dito. Eh kung di sila magtulong-tulong, baka hindi ako maka, <laughs> makasurvive dito. Alam niyo, kahit nandito ako sa home care, ang mga anak ko pa rin na nagsusuporta sa akin sa mga pangangailangan ko dito. Yung mga gamot na nireseta sa akin na dito, sa namin iniinom. Meron naman nag-aayos ng mga gamot. Iba sa umaga, iba sa tanghali, iba rin sa hapon.
Ayon kay Tatay Kaloy, nauunawaan niya ang naging pasya ng kanyang mga anak kaya pinilit niyang mag-adjust sa panibagong kapaligiran na kanya ngayong nagsisilbing tahanan.
Mababait naman mga kasama ko rito. Pagising namin sa umaga, pa-routine kasi yan eh. Pa, paano, ikot-ikot lang. Papaliguan kami. Tapos mag-aalmusal. Pagkatapos mag-exercise. Tapos kwentuhan lang. Minsan kung merong kung merong may birthday, nagpapakain sila ng ano. Masaya rin. Meron akong best friend dito, si Kuya Mar. Yun ang nahihilot sa akin. Ala, alaga ako nun sa hilot eh. Na-stroke kasi ako. Itong, may, itong parang itong kaliwa akong may tama. Ayaw nang, ayaw nang gumanon. Lagi nakaganyan.
Gumagaan din ang kanyang kalooban sa tuwing bumibisita ang kanyang mga anak sa kinalalagyan niyang caregiving facility. Nagsisilbi itong paalala sa kanya na hindi naman siya kinakalimutan ng mga ito.
Yung pagdalaw na lang, di naman sinasabi kaagad sa akin. Dumarating na lang sila dyan. Dito ko na lang malalaman na nandito na sila. Siyempre, matutuwa ka dahil nandito na yung mga anak mo. Kung kukumpare ko doon sa iba kong kasama, meron dyan, hindi, hindi na dinadalaw ng mga pamilya. Eh kung katulad nga nung iba kong kasama, walang kadalaw-dalaw, hindi lalo malungkot ang buhay mo.
Malungkot talaga. Iba, iba yung pagka nag-iisa ka na, dumara, madarama mo yung malayo ka sa pamilya mo. Iba talaga yung malapit ka, nakasama mo sila. Ayun, nandun na naman yung konting lungkot. Pero dapat ma-overcome mo yung lungkot na yun.
Sa kabila ng lungkot at inip, ay mas pinipili pa rin ni Tatay Kaloy na maging positibo. Hindi siya nawawala ng pag-asa, na gagaling siya at magkakasama-sama muli ang buong pamilya.
Gusto ko magkasama-sama ulit kami ng mga, mga anak namin. Kaya gusto kong lumakas ulit. Iba yung nandun ka sa sarili mong bahay. Siyempre, iba, iba yung pamilya mo.
Ito naman si Nanay Nida, residente rin ng parehong home care facility. Unang tingin pa lang ay makikita na agad ang kanyang pagiging masayahin. Masarap sa pakiramdam ni Nanay Nida na makatagpo ng mga taong mag-aalaga sa kanya.
So, gigising ako mga alas singko tapos naliligo ako mga six thirty. Pinupunasan ako tapos sinusuklay ako, ganun, binibihisan ako. Ah, kanina nagkukulay kami. Tapos lakad, lakad, lakad. Kung minsan nasa kwarto ako, nag, nagsi-cellphone. Hindi ako naiinip dito. Masayang masaya, masayang masaya.
Wala mang ideya sa kung ano talaga ang nursing home, ay masaya si Nanay Nida na siya ay nadala sa ganitong pasilidad.
Caregiver are good. Kaya nga nagustuhan ko na dito, kaya dito na ako forever na dito na ako sa, sa nursing home. Masaya, masayang masaya. May mga naghagi-hagi sa akin dito, kisi-kisi, ang mga lahat, mga caregiver, everything are okay. Masaya ako dito.
Walang anak si Nanay Nida. Naikwento niya na hinihikayat siya ng kanyang mga pamangkin na doon sa bahay ng mga ito tumira. Subalit,
Sinabihan ako doon sa harap ng lawyer, forever na ako dito sa ano sa nursing home hanggang mamatay ako. <laughs> Kaya enjoy ako dito. Very enjoyable. Oh, andito lang mga, mga pagmamahal sa akin.
Kusang nagpasya si Nanay Nida na manatili sa caregiving home sapagkat sa piling ng mga taong hindi man niya kaano-ano o kadugo ay nadama niya ang pagkalinga na noon pa niya hinahanap.
Kailangan ko yung may nagmamahal sa akin. Inaalagaan nila ako. Very loving sila sa akin. O kahit di pamilya, kahit wala akong relasyon sa kanila. Parang mga anak ko na rin sila.
Dito sa Pilipinas, sinumang individual na may edad na sixty pataas ay itinuturing na senior citizen. At ayon sa National Commission of Senior Citizens, as of March twenty twenty-four, mahigit four point four million ng populasyon ng ating bansa ang nakarehistro bilang senior citizen. Dalawa lamang sina Tatay Kaloy at Nanay Nida sa maraming Pilipinong senior citizen na nakasumpong ng kalinga sa isang caregiving facility. Sa resulta ng isang research na isinagawa noong twenty nineteen, mayroong thirty-three homes for the aged sa Pilipinas. Apat dito ay pampubliko at pag-aari ng gobyerno, habang twenty-nine naman ang pribado o pinapatakbo ng mga non-government organizations.
Mga elders talaga na may mga dementia, may mga Alzheimer's, diabetes, stroke, lahat makikita mo rito, mga bedridden, yung hindi na nakakakilala, hindi na kumikibo. Uh, may isa dito na may dementia, ang mga naalala niya yung mga nakaraan. Maraming nangangailangan talaga ng ganitong facility ngayon. Unang-una, yung may mga pamilya na ang mga anak. Pangalawa, ang mga anak is nasa malayo, nagtatrabaho sila. Kung ako, ang anak na ang may nanay na elders, mas gusto ko pang ilagay sa nursing home. Mailagay sila sa isang home care na meron silang tulugan, may nagbabantay, may, may kinakain. Kaysa mapabayaan sa labas na hindi natin alam kung anong mangyayari sa kanila sa labas.
Sinasabi ko parate, once na magtrabaho uh, kayo dito, once na mag-O J T kayo dito, kasama na kayo sa God's Grace Home Care Family. Pamilya na tayo.
Dito parang semi-hospital na yung dating natin, na nandyan twenty-four seven ang caregiver, twenty-four seven ang mga nurses. Nakita nyo, we have five nurses. Pareho kaming ganun yung heart namin. Wala kaming hinuhold back when it comes to helping.
Yung heart namin andito sa pag-aalaga talaga, hindi lang bata, pati matatanda.
Hangga't maaari ay sinisikap ng ganitong mga home care facilities na gawing normal at magaan ang pamamalagi ng mga residente nilang elders dahil ito na ang nagsisilbi nilang tahanan.
Para lang kaming uh, pamilya na everyday may kanya-kanya kaming gawain. Everyday may kanya-kanya kaming assignment. Mahalaga yon para maalala nila kung anong mga ginagawa nila nung araw. Nagra-rounds ako lahat yan, binibisita ko, kumakatok ako sa room sila. Ano, sinasabihan mo lang ng good morning, good afternoon, kumusta na po kayo? Yung tapik dito, tapik sa balikat, gustong-gusto nila yung mga yan. Alam mo, kung positive ka na papasok sa isang room, magiging positive din sila. Yung pagka ginigreet mo sila, na nakangiti ka, na sabay hug or kiss sa kanila, diyan mo makikita ang ngiti nila.
Sa karanasan ng mga naglilingkod sa caregiving homes, ay nakita na nila ang ilan sa mga hiling at pangangailangan ng mga senior citizens na kanilang inaalagaan.
Kailangan siguro ng mga elders natin yung madalaw, makita ng mga relatives nila. Dapat iparamdam mo rin bilang isang anak sa nanay mo yung pangangailangan ng nanay mo.
Sa tansya ng National Commission of Senior Citizens, ang bilang ng matatandang Pilipino ay aabot na sa eight point five ng populasyon ng bansa pagdating ng taong twenty thirty. Ayon sa Commision on Population on Development, ang Pilipinas ay matuturing ng aging population sa nasabi ring taon.
At sa huling tala ng Philippine Institute for Development Studies noong taong twenty twenty, thirty-six point nine ng mga nakarehistrong senior citizen sa bansa ang walang natatanggap na pensyon na mapagkukunan sana nila ng kanilang mga pangangailangan. Higit sa ano pamang pangangailangan at benepisyo, ay may isang bagay na lubhang mahalaga para sa ating mga elders.
Pagmamahal, kailangan pagmamahal, yung, yung T L C na sinasabi, tender loving care, kailangan pagmamahal magmula sa puso ang ibibigay mo sa kanila.
Napunuan nitong mga ganitong lugar ang pangangailangan ng mga lola, lolo, magulang natin, mag-anak natin, na kailangan mo nang ipasok sa caregiving home para may mag-alaga. Ang pagtulong at pagmamalasakit sa nangangailangan ay palagi ang isinasagawa ng Iglesia ni Cristo bilang pagtupad sa utos ng Diyos na mahalin ang ating kapwa. Bilang bahagi ng pagtulong sa kapwa, lalo na sa mga nangangailangan, kasama ang mga nasa home care centers sa mga tinutulungan ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng proyekto nilang Lingap sa Mamamayan. Dinayo ng Team Lingap sa Mamamayan ang nursing home na ito upang maghatid ng tulong at saya sa ating mga lolo at lola. Hinandugan sila ng masayang programa na nilahukan ng Net twenty-five Star Kada. Nagpadala ng libreng food packs ang Embrace Cafe para sa munting salo-salo at higit sa lahat ay namahagi ang Lingap sa Mamamayan ng mga care packages na naglalaman ng mga pangunahing pangangailangan ng ating mga elders. So, Ma'am Marlene, salamat sa lahat ng inihanda niyo sila para sa Lingap. Yes. So, sa ngalan ng Lingap sa Mamamayan at ng Iglesia ni Cristo, inihandog namin sa inyo itong Lingap na ito <laughs> para sa pang-araw-araw nilang magagamit. Ilan sa mga naiabot na lingap ay mga adult diapers, wet wipes, tissue, alcohol, sabon, toothpaste, pati na rin mga massage oils na talagang kailangan ng mga may edad na. Sinamahan din ito ng gatas, biscuits at bigas para maitaguyod ang masustansyang pagkain ng ating mga lolo at lola.
Nagbigay rin ang Unlad ng serbisyo para sa ating mga lolo at lola tulad ng libreng gupit at libreng masahe.
Napakasarap sa pakiramdam ang ganitong mga pagkakataon na nakakapagdulot tayo ng ngiti sa ating mga lolo at lola sa pamamagitan ng ganitong tulong at serbisyo.
Sobrang sarap po sa pakiramdam nung kinantahan ko po sila. Kita ko po yung ngiti sa mga mukha po nila.
Masarap po sa feeling na na-serenade ko sila, uh, nakantahan ko po sila, and I'm happy to do this.
Thank you din po sa pagbigay ng opportunity sa amin na magpasaya pa ng mga tao dito.
Naging matagumpay at masaya ang isinagawang programa, pero siyempre, hindi ko pinalampas ang pagkakataon para personal na maiabot kina Tatay Kaloy at Nanay Nida ang karagdagang lingap.
Hello. Good afternoon.
Magandang hapon po. Good afternoon po. Kumusta po kayo?
Ay, okay lang. Good.
Meron po akong konting lingap sa inyo.
May sister din ako eh, na nasa Canada, but she's also in a retirement home. She's by herself. So yung family namin, walang choice kundi ipasok siya sa retirement home. Actually, it is better for her kasi naaalagaan siya. Nakakatuwa naman na yung mga lola at lolo na nakita natin dito, although may pamilya sila, ganun din ang sitwasyon. Walang mag-aalaga, walang tututok. As a family, you will make that hard decision to put your loved one in a home. Somehow, napunuan nitong mga ganitong lugar ang pangangailangan ng mga lola, lolo, magulang natin, mag-anak natin, na kailangan mo nang ipasok sa caregiving home para may mag-alaga. Ang laki ng appreciation ko at nagpapasalamat ako sa Lingap sa Mamamayan, sa Iglesia ni Cristo, kay Ka Eduardo, kay Ka E V M. Salamat po. Sige, Lola.
Thank you po.
Nasa kultura nating mga Pilipino na hanggat maaari ay alagaan at kupkupin natin ang mga nakatatandang miyembro ng ating pamilya. Isa ito sa mga maipagmamalaking katangian ng mga Pilipino.
Pero kasabay ng pagbabago ng panahon ay nagkakaroon na rin ng iba't ibang pamamaraan upang lalong matiyak na ang ating mga elders ay talagang naaalagaan ng maayos. May mga facilities na tulad nitong binisita natin ngayon na nagki-cater sa ganitong mga pangangailangan. At the end of the day, ang ganitong uri ng pagpapasya ay isang maselang bagay at hangga't maaari ay dapat na pag-usapang mabuti at pagpasyahan ng lahat ng miyembro ng pamilya. Mas manaig sana ang pagmamahalan upang sa huli, wala tayong pagsisisihan.